Ano katas ng palya, yung motor ni Johnny City. Yan, badya, badya. Katas ng palya yan mga kaidol. What's up, what's up mga kaidol? Karon mga kaidol, uh, arita ila ni Johnny sa iyang farm nga gulayan. Tingnan mga kaidol, oh. Yan oh. Palyahan, batungan. Na, nandito na. Karon mga kaidol, uh, mag-harvest daw si Johnny. At ano, nag-harvest na siya. Yan. Itong dating uh, bahay ni Johnny. Johnny! Ay, na, na, nag-harvest na sila mga kaidol, oh. Nanaw, nagsugod na si Johnny. <clears throat> La, la, muntik na mga kaidol. Muntik na, nahulog, log, log. Yan. Tingnan natin mga kaidol. Yan. Laki ng gulayan ni Johnny, ah. <clears throat> Nag-harvest na si Johnny. Johnny! Where are you? Yan. Dito tayo sa loob. Naros Johnny. Yan. Yan mga kaidol, nag-harvest na si Johnny. <clears throat>
Ayun, Johnny. Magandang umaga, Pilipinas.
Magandang umaga. Nandito na si Johnny. Yan, huli ka na.
Nandito na sa camera.
Ano? Yan. Nabutan din. Nabutan din natin si Johnny nga nag-harvest, oh.
Yan, medyo may katandaan na ito.
Tandaan na yun daw yung ano niya, yung palyahan niya.
Yan mga kasamahan ko.
Hmm.
Pag-harvest.
Si Johnny one o si Johnny two o si Johnny three.
Johnny Tree! Yan, dito si Johnny Tree daw. Oh. Yan. Mga lalaki, mga hahaba oh, di ba? Oh. Tingnan niyo mga kaidol, di ba? Oh. Yan. Tingnan niyo mga kaidol, oh. Hmm? Sobrang malaki. Pakita ko sa inyo yung katas ng palyahan, uh, katas ng palya ni Johnny. Nakabili siya ng ano, motor. Katas ng palya. Nakabili siya ng bagong motor.
Bagong sige oh.
Hmm. Yan, tingnan niyo mga kaidol, oh. Si, yan, si Johnny.
Pugi. Pugi sa naong.
Pugi, di ba?
Ha?
Pugi, di ba? Pugi, oh, di ba?
Pugi, pugi sa naong.
Hmm. Yan. Mga ilang kilo kaya, kaya ngayon, Johnny? Kaya mga sixty?
Mga sixty na lang kay bumaban na yung ano.
Itong niya, itong ano, itong niaging semana. Ilan?
Kuan yun. Mga oh, seventy.
twenty. Pababa na no, pababa na no, kay gamay na lang.
Pababa na siya.
Yung lahi bag presyo Nick, ganito dyan eh.
Medyo gulang na. Mm, class B yan.
Class B. Yan. Balik ko.
Kalahati ano yan, kalahati sa
Hmm. Kalahati yung presyo.
mm,
Ilang presyo ngayon?
three five yung kuha ni madam.
three five.
Mm.
Sa ito pa nasa ay
Ano, bibili na ang class B siguro.
twenty-seven, fifteen, ha?
fifteen, ah, fifteen or seventeen.
fifteen.
seventeen or seventeen na.
Hmm.
fifteen.
fifteen.
Mm, nandyan lang sa ano, gitnaan.
Hmm.
Na lang, pero may bunga gawin.
Hmm. Okay. Ah, five na. Yung kini dito sa Pikas, unsa man eh? Palihan lang gyapon.
Pangalawang ano yan.
Pangalawa. Doon sa ano, sa ibabaw, ano 'yun?
Tatlo yun.
'Yun ang pangalawa yung ano, palyahan. Gipuon niya ang sagingan kay bagsak presyo niya, tapos nagka ano na siya, nagkasakit-sakit yung mga saging. <coughs> Ah, yan mga ka-idol, ah, naadri ang mamalitay kuan, palya. <clears throat> No, ni survey daw siya kay tan-aw daw sa, sa area ni Johnny. Ya pre. Ilang ilang kilo ang kumprahin mo?
Lahat ng makikita nyo, bibilhin ko lahat.
Lahat? Pati pangmukha nila. <laughs>
Yung mukha nila, bibilhin ko. Para sunugin.
Yung buyer oh. Yan, unay buyer.
Asgag.
<laughs> Mga ka-idol, oh, na si Johnny Trey nag-harvest ng okra.
Asgag.
Ano?
Janitor, eh, janitor.
Yan yung okra ni Johnny, oh, yan oh, yan oh, yan oh, nara. Lahat ng makikita nyo, ang daming gulay ni Johnny. Pero ang buyer, pasimple-simple lang yung buyer ni Johnny. Isang red horse. Johnny. Ah. Dagook naman tiyan ni Sky T V Vlog. Gigutom naman. Ngita naman kaon. Yan, mana si Johnny to. Si Johnny four. Tora si Johnny four, oh. Si Boy Hukas.
May talong dito pa.
Oh, fifty mil pa na fifty mil.
Mga kaidol, oh. Kita mo, wa mo kitag manog ng iyang inahan mga kaidol, naglumlum na pero wa pa siya buwag oh. Anong manok oh.
Dito, namiso na ako ganoy.
Dire po do. Nagmiso ng iyang mga manok ni Johnny. Unsay unsay piso ani Johnny? Hello? Taran, baby bye.
Tibay kipiso.
Uni baby, baby yang iyang gilumluman. Pila ka buok gibutang nimo, Mang?
Nabudyo likod siya.
Pila ka buok? Na itlog mga kaidol, oh, pwede na sagulan sa palya. Ano may palya oh, na palya oh. Oh, palya oh, itlog. Oh.
Napatoy ang palaya dito. Mo na to tanan ang balde ya.
Okay na kayo mga kaidol oh.
Blo.
Na itlog na.
Gi-mix mo.
<clears throat> Napay palya. Oh, yan oh. Pwede na magluto mga kaidol oh.
Ang atong gaina na akong garbage apil na dito.
Mm.
Mo ni katas ng palya, iyang motor ni Johnny. City. Yan, badya, badya.
Sising.
Pangyabina.
Katas ng palya yan mga kaidol.
Klaro na kayo. Di na ko mag-ana akong kamot oh. Abri man na.
Kaya po kayo nagkalak si Jumar. Sangit ang pisi. Asa naman po pag pisi?